Hey, what's up yo mga kahali? Good morning po sa inyong lahat. So, welcome to the vlog. For today's video, nais ko muna magpakilala. Ako nga po pala si Marielle Monteclaro, ang estudyanteng may pangarap pero tamad. <laughs> Charles! Maaga ko nagising dahil unang araw namin ng practice para sa graduation. Sumakay nga po ako agad sa tricycle at nagmamadali na po ako dyan. Baka kasi late na late na ako. At kahit na pagod yan at puyat sa work, nagagawa ko pa rin talagang ngumiti dyan. At papunta na nga po ako ng United para doon na rin po maghintay ng sasakyan. At gayon, dito na po ako sa United para mag-abang ng jeep. Pagkatapos niya ay sumakay na nga po ako ng jeep papunta ng Simple Court at doon kasi gaganapin yung unang araw ng practice para sa graduation. At sa wakas, nakarating na rin sa Simple Court. So, nagmamadali na talaga ako niyan. Baka malate na ako. At marami na po palang mga estudyante nagsisipunta sa Simple Court. So, ayan, may mga kasabayan po ako, yung mga classmate ko po. Hi po sa inyo. Tatlo. Akala ko yun lang yung mga kasabayan ko, pero meron pa pala sa likod. So, kanina kasabayan ko ang mga H E. Hi po sa inyo.
Pumasok na nga ako sa loob ng court dahil mag-start na yung practice para sa graduation namin. At medyo natagalan nga po dahil dumating po yung pinakamay-ari ng school namin. So, hi ate po, shout out po at welcome po sa aking vlog kahit hindi kita kilala. At ayan, nagyaya yung mga classmate ko na mag-vlog daw kami. Tapos, tinatanong niya kung ano daw yung intro ko sa una. Sabi niya pa sa akin, ganito kasi mag-vlog, Monteclaro. One, two, three.
I'm so excited para sa graduation pero nakakalungkot na isipin na magkakahiwalay na kaming magkaklase. So, salamat talaga sa dalawang taon na pagsasama natin at sa mga kulitan. Hindi hindi ko makakalimutan yon.
Salamat kasi naging bahagi din kayo ng buhay ko at kahit malungkot ako, nagagawa niyo pa rin ako mapasaya.
Good luck sa mga goal and future ninyo, mga guys. Mahal na mahal ko kayo. Natapos nga yung practice namin kaya uuwi na ako at sum-
Buti na lang talaga nakasakay na ako sa jeep at kanina pa ako naghihintay.
Hanggang dito na lang mga kahali. Salamat sa panonood.